Yes, mga idol, time check, 6:50 po sa inyong panonood. Salamat sa suporta. Yes, mga idol, mabuhay. 5:50 ng hapon mga idol. Uwian serye tayo mga idol, uwian serye. Traffic, usual. Quezon City Circle mga idol. 5:50 ng hapon mga idol. Grabe traffic mga idol, oh. Quezon City Circle mga idol. Araw-araw mga idol, ganitong traffic dito mga idol. Ay! Tangayin tayo ng bus mga idol. Yes! Haba ng pila mga idol, daming tao. Mga pasahero mga idol. Grabe ano, hirap ng commute mga idol, no? Yun lang mga idol, kamali tayo ng lagay. May nagbaba. Ay, yes! Yun na mga idol, lumuwag-luwag na mga idol. Sound tayo mga idol. Walang hadlang doon kahit kami ay magpa gulong-gulong. Oy, traffic talaga mga idol.
Mag-isang humalakbay. Tumatalon yung sounds ko. Kung sakaling nakita ka. Wow! Bagong espalto mga idol. Sarap daanan mga idol. Hindi matagtag. Bagong aspalto mga idol. Tubar na lang tayo mga idol. Paparga tayo mamaya kahit mga 150 lang. 150. Okay mga idol. Update ko kayo mamaya mga idol kung nasa na ako mga idol. Idol, nandito na tayo sa Regalado Highway. Kakalagpas lang natin ng STI at Fatima mga idol. Time check mga idol, 6:22 na mga idol. Medyo padilim na mga idol. Malalaman na natin kung may okay ba to sa dilim. Pero hindi pa naman madilim na madilim mga idol. Medyo lang. Tingnan natin kung maganda pa rin ba ang kuha o anong klase, anong quality meron siya paggabi mga idol. Tingnan natin mga idol. Mga idol oh. Oops mga idol. Traffic na naman mga idol.
Pares mga idol. Social na pares yan mga idol. Tapos pala mga idol, ano, sukatin natin pala rito mga idol yung ano, yung shortcutan, kung saan mas madali, kanan ba o diretso. Tingnan natin kung papasok tayo sa loob ng subdivision ba, eh, madali. Check natin mga idol. Malalaman natin mga idol kasi naka-record eh. Tingnan natin kung ilang kilometer mga idol at kung anong oras mga idol. Ito mga idol, liliko na tayo mga idol. Ang kilometer natin dito mga idol ay 56,645 kilometer. Tapos time check 6:24 mga idol. Pumasok tayo mga idol, kanan tayo mga idol. Ito yung loob Lagro mga idol. Isa sa mga shortcutan to mga idol. Kaya lang minsan mga idol, pag may oras yata rito, alas 10 or di ko sigurado eh. Yung motor yata hindi pinapapasok. Bukas tayo ng driving light mga idol, baka sakaling kita ng camera. Ito mga idol, oh, Lagro Subdivision. Yan mga idol. Nako, may ano yata, may checkpoint checkpoint pa yata mga idol. Ah, wala naman siguro mga idol. Marami lang dumadaan. Ito mga idol. Ganito rito mga idol, medyo mabagal kasi maraming dumadaan. Tapos kaliwa ka sa unang kanto mga idol. Yes mga idol. Kaya mga idol, update ko kayo mamaya pag nandun na tayo sa dulo mga idol. Malalaman naman natin kung ilang kilometer saka kung ilang minutes. Update ko kayo mamaya mga idol. Yes mga idol, malapit na tayo sa labasan sa Lagro Loob mga idol. Dito na tayo sa may simbahan mga idol eh. Ito, kaliwa yung simbahan. Tapos ito yung kanilang palengke, parang palengke, talipapa, gano'n. Sa kanan. Malapit na tayo lumabas mga idol sa Lagro Loob. Ito yung kanilang parang palengke or talipapa ba ang tawag nila. Pero parang talipapa lang kasi konti lang naman sila, konti lang naman nagtitinda.
Kasi malayo yata ang palengke rito. Parang yung Novaliches ang palengke nila rito mga idol. Oh, puro motor mga idol. Oh. Gutom na ako mga idol. Ayan na, paakyat na tayo mga idol. Ang ating total ng ating kilometer ay 56647 mga idol. Ang oras natin mga idol, 6:30 mga idol. Yun mga idol, bilangin natin yan mga idol pagka naano natin. Iglesia na to mga idol. Lagro. Tapos mamaya mga idol, Fatima na. Mga idol, sana kita pa sa action cam ko yung daanan at itong mga ano, kasi gabi na mga idol. Madilim na, medyo madilim, oh, medyo may liwanag pa rin pala. Oops, may mga ano dito ah, pulis mga idol. Merong nagpapara. Magulo yun ah. Yun mga idol. Oh, may patawid mga idol. Dito na tayo mga idol sa mausok mga idol. Malapit na sa boundary ng Novaliches. Ay, Novaliches. Quezon City to Caloocan mga idol. Ito yung boundary niyan mga idol. Eh. Mamaya, turo ko sa inyo mga idol. Oy! May tubig mga idol sa MRT tumutulo. Wala pang namang case yung aking camera. Baka mabasa mga idol. Yun oh, mga idol, kita nyo yun, lubak. Lapit na mga idol, boundary. Yup. Yan mga idol, ito yung boundary niya.
Ito ang boundary ng Caloocan at Quezon City mga idol. O, ito, Caloocan na to mga idol. Yan, Caloocan na. Ito na yung De La Costa. Pag natapos talaga to, ayan mga idol, De La Costa na yan. Gutom na mga idol. <clears throat> Yes mga idol, kung nanonood ka pa sa aking video at napasyal ka rito sa aking channel mga idol, pahingi naman ng lambing dyan mga idol. Pa-subscribe naman mga idol and click the bell button mga idol for notification mga idol. Maraming salamat mga idol sa inyong panonood mga idol. Hop mga idol, basa mga idol. Sige mga idol, at basa rito mga idol. Balitaan ko kayo mga idol kung nasan na ako mamaya mga idol. Yes mga idol, mabuhay. Time check, 6:39 na mga idol. Kakalagpas lang natin idol sa pangarap mga idol. Dito tayo kumakain ng pares mga idol. Ayan oh. Yan, isarap ng pares dyan mga idol. Yan mga idol. Di muna ako kakain ng pares ngayon mga idol. Baka ma-high blood tayo mga idol. Tayo sa uwian serye mga idol. Uwian serye na traffic. Yes mga idol, sana malinaw pa itong video natin mga idol kasi gabi na mga idol. 6:40 na mga idol, eh mag ano na. Oops mga idol, natumba yung hazard. Talaga rito mga idol pag uwian. <clears throat> Mura ng gasolina mga idol oh. 48 lang mga idol. Ano mga idol, traffic mga idol kasi ginagawa yung, alam mo na mga idol, nagawa yung MRT, tiis-tiis lang mga idol. Kawawa rito mga idol yung Anong tawag ba rito? Itong mga bus, mga utility, pampasahero. Pasahero, yan, mga bus, jeep. Kasi stock sila mga idol. <clears throat> Yung mga four wheel din naman. Eh kaya lang, nakaka-relax sila doon, di ba? Yung may... Yes, mga idol, may tumawid mga idol. Oops! Saraduan tayo ng Egypt na to mga idol ah. Kolokoys mga idol. Nag-counterflow kasi yan eh. Tignan mo. Dalawa lang kasi dapat dito eh. Ginawa nilang, ay isa lang. Kalahin mo yung gusto pagkasayin yung Egypt nila pareho sabay. Ay nako. Sige. Mukhang dito tayo dadaan sa kabila mga idol kasi kuloko itong isa na to eh. <coughs> Ito pa si Angkas mga idol oh. Na traffic na tayo mga idol. Yun, kalusot mga idol. Na kalusot. Singit tayo mga idol sa counterflow mga idol. Tapos balik din tayo mga idol. And then balik tayo rito. Talaga mga idol. Yun, madulas yan mga idol. Yung bakal na yan. Yes mga idol, grabe. Budots na mga idol. Budots, budots. Ay, tut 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 tut. Grabe mga idol, no. Taas mga idol, bugs. Bugs. Malapit na to mga idol. Malapit na yung... Nako, angyari. Ambulansya umaatras. Hindi makakaatras yung truck mga idol kasi truck yun eh. Kahit ambulansya siya, eh tignan mo naman oh. Paano aatras yan mga idol? Sige nga. Hindi makakaatras yan. Sobrang nagmamadali yung ambulansya, eh lalo siyang tumagal mga idol. <clears throat> Eh tayong mga motor-motor mga idol, gilid-gilid lang. Mga idol, gilid-gilid lang. Okay mga idol. Eh matraffic-traffic mga idol. Update ko kayo mamaya mga idol ha. Yes mga idol. Time check mga idol, 6:46 na mga idol. Malapit na tayo sa boundary ng San Jose mga idol. Pag alam mo nang lumuwag ng traffic na ganito mga idol, yan na. Malapit na tayo. Nagkakalagpas natin ng malaria mga idol. Ito yung Sampaguita tinatawag mga idol. Yan, yung kaliwa na yan. Yan ang Sorkatan. Ito mga idol, oh. Sarap din dito sa kambingan na yan mga idol, oh. Ito mga idol, oh. Kambingan yan mga idol. Sarap dyan. Ito na yan mga idol, boundary. Tulay mga idol. Tulay na tayo mga idol. Yuhuu! Ayos! Thank you Lord. San Jose na Lord. San Jose na. Thank you, thank you, thank you. Yes mga idol, kung nanonood ka pa rin mga idol, maraming salamat sa iyo mga idol. Paki-subscribe na lang ako mga idol. And click the button mga idol. Thanks mga idol. Yan mga idol, dito nag-aaral yung anak ko mga idol, oh, si Ipo. Yan oh. STI mga idol, dyan sa STI. Ano na siya eh, third year na siya, third year college. Computer engineering yung course niya mga idol. 2 taon pa mga idol. 5 years daw yung course niya eh. 2 taon pa tayo gagapang mga idol. Yun oh mga idol oh. Malapit na tayo sa SM mga idol. Yun oh. Sa mundo natin na magkaiba, ngunit pinagtagpo at pinagsama, ngayon may bunga. Ito na mga idol yung SM San Jose mga idol. Ganda na sa San Jose mga idol. Kompleto na dito. May SM San Jose na yun oh.
Yun oh. Uy, ano ba mga idol? Sige idol, update ko kayo mamaya idol kung nasa na tayo mga idol. Yes mga idol, time check 6:54 na mga idol. Dito na ako sa Skyline Road mga idol. Ito yung shortcut ng madilim mga idol. Malapit na tayo sa North Gate mga idol. Mag-isip. Parang si ano yata yun mga idol ah. Hindi lang ako sigurado sa motor niya. Parang kamukha ni, ewan ko lang, pero parang hindi man siya. Parang siya na hindi. Parang si Jason na hindi. Hindi tayo sigurado mga idol. Pag yan eh, nandun sa dinatnan natin, siya nga yan. Ah, hindi idol. Kumanan eh. Hindi si Jason. Intersection mga idol, alam nyo na, intersection, hinto. Tapos tingin left and right. Masarap ang ano dito idol oh. Yung inihaw.
Yes, idol, kung nanonood ka pa rin mga idol, huwag mong kalimutan, palambing naman dyan, idol. Pa-subscribe naman and like mga idol. Subscribe mga idol and click the bell button mga idol. Maraming salamat sa iyo, idol. Lapit na tayo mga idol. <coughs> Yun oh. Gugutom na ako sa mga naaamoy ko. Inihaw, sisig. Yan mga idol, labas na tayo ng Igay Road. Dito na ulit tayo sa Quirino Highway, Igay. Hi idol, ngiti. Bilisan na natin idol. Ito na ang Northgate mga idol. Quirino mga highway mga idol. Quirino Highway na mga idol. Yun oh. Kumapit lang sa aking kamay. Yes mga idol. Ta-da-ta-ta-ta-ta. Kapit na mga idol. Gutom pa rin mga idol. Gutom na mga idol. Yes mga idol. Salamat mga idol at nakauwi na tayo sa San Jose Northgate mga idol ng ligtas mga idol. Kung narito ka pa nanonood sa aking video mga idol, palambing naman dyan mga idol. Subscribe and click the button mga idol. Maraming salamat mga idol. Mga idol, hanggang dito na lang po ang aking Uwi ang serye mga idol. Ito na tayo sa Northgate mga idol. Salamat po sa inyong panonood. Salamat sa suporta. God bless mga idol. Mabuhay kayong lahat mga idol. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo mga idol.